18 anyos year, nga lalaki na dakpas masakop sa Highway Patrol Group. Kuman gingon nangarnap og upat ka motorsiklo sa managlahing higayon didto sa Negros Oriental. Nag-overnight pa kini sa balay sa usa sa biktima. Dayon gihimo ang krimen. Sayran natong detalye ni report. Wala na kaugpo sa kamut sa matinugyanan sa balaod ang 18 anyos ng lalaking suspitsado sa sunod-sunod ng pagpangarnap o motorsiklo dito sa Negros Oriental. Sagad mga kailara, suspek ang iyang gibiktima. Gani ang usa sa mga biktima ingong gipakatulog pa ang suspek sa ilang balay apan sa pagmatani ni pagkabuntag na hanaw na ang motor sa biktima. Sa gipahigayan nga follow-up operation base sab sa reklamo sa mga nabiktima ug gamit ang CCTV nailhan ug nadakpan ang suspek kinsa nakuha sa iyang posisyon ang makinawat nga mga motor. Based sa validation sa to ang PHPT commander dito nga si Executive Master Sergeant Budo ilang na found out nga ang suspek usara nga mao ni si Rini Boy Castro. Gipaladman PAS Highway Patrol Group Region 7 ang ilang imbisigasyon kay posibleng aduna kini mga kauban sa pagpangawat. Apil sa gisusi ang taong tigpalitan sa mga kinawat sama sa motor. Samtang gisuportahan sa HPG ang programa sa Land Transportation Office sa pag-anto sa mga lungsod alang sa paghikay sa papilis sa mga usa sa problema sa mga otoridad sa dapit ang nagkadaghan ng mga motorsiklong walay mga rehistro nga sayon kaayong kawaton o ipalusot sa mga daotang elemento. Sa dato sa HPG, maabot sa 43 ka mga motorsiklo o tulok ka four-wheel vehicles ang nakarnap sukat sa Enero hangtod sa Mayo nining tuiga. So, karon ang naiprogram ang LTO, then ilahat ang gitap no, para makakuyog sa Danila because another Uh, services LTO kaning pagtransfer sa mga pa ownership nga nagkinahanglan og PNP clearance, HPG clearance. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.